Mag-asawang nagsama ng apatnapu't dalawang taon, sabay na tumalon sa harap ng tren. Isang mag-asawa sa New York na forty-two years nang ikinasal ay sabay na tumalon sa harap ng tren matapos magkaroon ng brain aneurysm ang babae. Nagkakilala si Earl at Mary Myatt noong sila ay seventeen at sila ay apatnapu't dalawang taon nang mag-asawa. Pero nang magkaroon ng brain aneurysm si Mary noong Enero, nawalan na siya ng abilidad na alagaan ang kanyang sarili. April twenty-seven ng hapon, nagpunta ang mag-asawa sa isang railway line malapit sa Verona sa New York State. Tinawagan ni Earl ang kanilang anak na si Brad at sinabing, "I love you and I'm sorry." Nakausap rin ni Mary si Brad pero nahirapan siyang intindihin ang kanilang pag-uusap. Ayon sa C C T V footage, ang mag-asawa ay hindi pinansin ang warning horn at sadyang naghintay sa may riles bago sila humarang sa harap ng isang freight train. Sila ay parehong fifty-nine years old. Ayon sa kanilang anak na si Brad, hindi na nakayanan ng kanyang ama na makitang manghina at mawalan ng sariling pag-iisip ang kanyang asawa. Tinawagan daw ni Brad ang driver ng freight train para humingi ng paumanhin para sa nangyari.